Mga kapatid, ilan sa atin ang gumising kanina na naghilamos at nagkuskos ng mga liig, batok, siko at tuhod gamit ang sabon na may pangakong kikinang ang iyong balat na parang porselana? Pero bakit ba kahit anong linis at kahit anong diin at gigil ng eskoba ang ating gawin, ay hindi pa rin maging kulay gatas ang ating mga kutis?
Bakit po?
Marami pa sa atin ang handang tiisin ang hapdi ng mga sabon na dahang-dahang magdudulot ng pagbabalat sa ating mga mukha. Or iinom ng mga capsules o di kaya'y magsasaksak sa ugat ng gamot na kahit papano ay babawasan ng ilang sentigrado ang kaitiman ng ating mga balat. Pero sa kwento natin ngayon, mga kapatid, may magtutulak sa dalagang nagngangalang Rimeya para kamuhian ang sariling kulay ng balat. Ilan kaya sa atin ang tulad niyang lumaki na dinurog-durog ang damdamin at dangal dahil lamang sa pinanganak siyang maitim? Sa mga tulad ba niya ay wala nang karapatang ibigin, umibig, at maging masaya? Mga kapatid, sisimulan na po natin ang ating tampok na dula ngayong Huwebes. Dito po sa SanaLourd, eto na po ang ating kwento. Liwanag sa Dilim.
Rimeya, kamusta ka na? Ang tagal din nating hindi nagkita. Ang tagal ko ring na-confine dahil sa dengue.
Buti naman at magaling ka na. Anyway, heto naman ako. Masaya sa buhay.
Bakit ka nga ba masaya, ha, sis? Ano? Dali, sabihin mo na sa akin.
Guess what? Magkatabi kami sa upuan ni Jesryl kanina sa class.
Talaga?
Grabe, nginitian niya ako. Ay, naku, sobrang kinikilig ako.
Grabe ka naman, Rimeya. Nginitian ka lang ng crush mo. Para ka ng loka-loka dyan.
Teka, sino ba naman ang hindi kikiligin kay Jesryl?
Grabe, ang gwapo talaga niya. At saka, ang ganda ng ngiti niya. Ang mga mata niya, ay, super seductive!
Kung sa bagay, tama ka. Super gwapo nga talaga ni Jesryl.
At saka balita ko, wala pa siyang girlfriend. Although may nililigawan siya.
Sino? Si Bianca, na alpha female dito sa school natin.
<laughs> Oo nga eh. Pero kutob kong sasagutin ni Bianca si Jesryl kasi mahilig ang bruhang yun sa gwapo.
Well, may karapatan namang humanap ng gwapo si Bianca. You know, maganda siya, mestiza, sexy, at higit sa lahat, pantasya ng buong campus.
Pero sana wag sila magkatuluyan ni Jesryl. Para may pag-asa pa ako.
Ang lakas din ng bilib mo sa sarili mo, Rimeya. Kaso ang tanong, liligawan ka naman ba ni Jesryl?
Malay mo naman. Ay, grabe. Kinikilig na ako sa tuwing maiisip kong manliligaw sa akin ang ultimate heartthrob ng campus. Ay!
Ay, naku, Rimeya. Mangarap ka na lang. Napansin ko ang tipong babae ni Jesryl e maputi at sexy. Eh ikaw, maputi ka ba? Sexy ka ba?
Ano ka ba, Gail? Kaibigan ba kita? Imbis na bigyan mo ako ng lakas ng loob eh, dinadown mo pa ako.
Oh, sige na nga. Sorry na sis.
Hmm, nagsiselos ka lang yata eh. Aminin mo, Gail. Type mo rin si Jesryl, no?
Naku, hindi no. Oh, gwapo si Jesryl. Kaso, mas type ko ang mga chinito. Yung mga kamukha ng mga leading men na napapanood ko sa mga favorite kong Korean drama.
Basta ako, si Jesryl pa rin ang gusto ko.
Bahala ka, sis. Kung sa bagay, iba-iba naman tayo ng preference pagdating sa lalaki.
Hmm, ano, Gail? Punta muna ako sa kantina. Hindi pa kasi ako makain ng lunch eh. Kakain muna ako. Ano, mauna na ako ah.
Sige sis, see you later na lang. Bye!
Sandali. Parang sina Jesryl at Marlon yung nag-uusap sa hagdan ah. Hmm? Wala naman sigurong masama kung makikinig ako sa usapan nila. Hindi naman siguro nila ako makikita kasi nasa upper stairs naman ako eh.
Paring Jess, kumusta naman kanina sa klase natin sa management? Katabi mo kanina si Rimeya. Anong feel na katabi siya?
<laughs> Nako, paring Marlon. Di ko matek na maging katabi sa upuan si Rimeya. Grabe! Umaalingasaw ang anghit.
Talaga? May anghit si Rimeya?
Nako. Ewan ko lang kung naaamoy niyo yun pero ako, amoy na amoy ko eh. Grabe! Ang sakit sa ilong, nakakasuka.
Teka, wala naman akong anghit ah.
Ah, pare, baka hindi nagdi-deodorant si Rimeya kaya ganun.
<laughs> Baka nga. Saka, di ko siya feel katabi sa upuan sa totoo lang, pare. Kinikilabutan ako sa itsura niya eh.
Ha? Bakit? Di naman pangit si Rimeya. Maganda naman siya. Exotic. Sexy. Morena. Siguro tadtad lang siya ng tagyawat kaya ganun ang itsura niya.
<laughs> Pambihira to, santo. Anong, anong sexy at maganda? Malabo na ba mga mata mo, ha? Ang pangit-pangit ng babaeng yun. Kasing kulay ng uling ang balat niya. Pakiramdam ko nga kapag inilublob mo si Rimeya sa swimming pool, eh, mangingitim yung tubig dahil sa sobrang kaitiman ng balat niya. Ang bira tong taong to.
Pare, umiiral na naman ang pagiging racist mo.
Hindi sa pagiging racist, pare. Pero kung ako ang kasing itim ni Rimeya, siguro hindi na ako lalabas ng bahay. <laughs> Saka Marlon, kung tutuusin, mas maganda pa yata yung baklang parlorista malapit dun sa amin eh. Kita mo naman ang daming tigyawat. Nako. Kaya para tuloy siyang tigyawat na tinubuan ng muka eh. <laughs> Saka ayoko sa sabog niyang ilong, no? Eh, parang borga. <laughs>
Oh, pero eto, Duda, serious question. Kung sakaling si Rimeya na lang ang nag-iisang babae sa mundo, liligawan mo ba siya?
Ano? Liligawan? Seryoso ka ba? Hindi no? Yak! Pwede ba? Hindi pa naman ako baliw para ligawan ng isang katulad ni Rimeya. May taste naman ako, no?
Ay, ganun ba ha, Jesryl?
Ay! Uh, Rimeya? Kanina ka pa dyan?
Oo, narinig ko lahat ng sinabi mo. Pero okay lang. Sige, mauna na ako.
Teka, teka!
Ako pare, yari ka.
<laughs> Bahala nga sa buhay niya. Aba, nagsasabi lang naman ako ng totoo. Siya wala naman masama doon.
Rimeya? Umiiyak ka na naman? Ano na naman ba ang problema mo, ha?
Ku- Kuya Nelo.
Ah, bakit? Sino na naman ba ang umapi at nanukso sa'yo?
Si Jesryl.
Bakit? Anong ginawa sa'yo ni Jesryl, ha?
Kuya, pinipintasan kasi ang kulay ng balat ko. Tapos, gumagawa pa siya ng kasinungalingan na kesyo may anghit daw ako kahit wala naman. Tapos, sinabi po niya na pangit raw ako. Kahit na ako na lang daw ang kaisa-isang babae sa mundo, hindi raw niya ako papatulan. Kuya, ang sakit-sakit ng mga sinabi niya sa akin.
Ay, walang hiya talaga yung Jesryl na yan. Nako, humanda talaga sa akin yan. Bakit ko mo ba gwapo at mistiso siya? Manunukso na siya ng ganun sa'yo? Ang gigigil talaga ako sa kanya, ha?
Ay, Nelo. Eh, ano ba yung narinig ko, ha? Anong humanda-humanda dyan, ha? Ay, Nelo, hindi kita pinalaking basagulero, ha?
Eh, nanadikang naman po kasi, si Rimeya. Ininsulto po ni Jesryl. Bakit komo po ba maitim ang balat natin eh? Papayag na lang tayong aapihin ng mga mapuputing yan?
Ay, nako, Nelo. Huwag mo nang pansinin pa yung mga panunukso nila sa atin.
Pero nanadikang naman. Sumusobra na po sila kaya kailangan po nating lumaban. Eh, ipakita po natin sa kanila na hindi tayo naaapi. Di ba po kabilin-bilinan ng mga ninuno natin ipagtanggol natin ang mga sarili natin laban sa mga umaapi sa atin? Dapat silang turuan ng leksyon.
Eh, hindi makukuha sa init ng ulo yan, Nelo. Maniwala ka sa akin. Maging mahinahon kayo. Isipin niyo, kung papatulan niyo ang bawat panunukso sa inyo ng mga tao, hindi matatahimik ang buhay niyo. Hindi lahat ng bagay ay nadadaan sa gulo. At saka, huwag niyong ipakita sa mga taong yun na apektado kayo. Kasi kung pinakita niyo sa kanila na apektado kayo sa mga sinasabi nila laban sa inyo, eh talo kayo. Mga kulang lang sa pansin ng mga taong lumalait sa kulay ng balat natin. Hindi dapat sila pinag-aaksayan ng panahon. Lola, ay huwag ka nang umiyak, apo ko.
Eh kasi naman po, Lola. Bakit pa po kasi tayong pinanganak na maitim eh? Bakit po hindi tayo ginawa ng Diyos na maputi? Eh yan ang binigay sa iyo ng Diyos, kaya huwag mong ikahiya. Hindi, Lola. Hiyang-hiya po ako sa balat ko. Bata pa lang po ako, tampulan na po ako ng mga panunukso mula sa mga kapwa ko bata noon. Nakaisyo negra daw ako. Ulikba, baluga, uling. Lahat na yata ng panlalait na tanggap ko na. Tapos hanggang ngayon pong nagdalaga na ako, tampulan pa rin ako ng tukso. Lola, nakakasawa na po. Ayoko na po ng ganito. Kung may pera lang po ako, magpapaputi po ako tulad kay Michael Jackson. O di kaya, bibili ng sandamakmak na papaya soap o glutathione para lang pumuti po ako. Bakit pa kasi pinanganak ako ng nanay ko na Aita at tatay na Nigerian? Rimeya, huwag kang ang ganyan sa mga magulang mo. Huwag mo silang ikahiya kasi pinalaki ka nila ng maayos at kahit kailan, hindi sila nagkulang sa iyo. Naging mabuti silang mga magulang sa iyo, Rimeya. Kaya hindi sapat na ikahiya mo sila dahil lang sa kulay ng balat nila. Sorry po, Lola. Ay nako, mga apo. Ito lang ang tatandaan nyo, ha? Ipasa Diyos nyo na lang ang mga taong nanglalait at nang-aapi sa inyo. Isipin nyo na lang na hindi natutulog ang Diyos at makakarma din sila.
Nana Dikang, hindi niyo po kami masisisi kung paminsan-minsan eh kinakahiya po namin ang kulay ng balat namin. Paano ba naman po kasi, ang basehan po ng kagandahan ngayon eh, kailangan maputi ka. Tingnan niyo na lang po yung mga commercial sa T V. Palagi na lang nilang pinapahiwatig sa mga ads nila na ang mga mapuputi lang ang magaganda. Napaka-unfair po nila, Nana Dikang. Kaya tuloy lahat ng tao eh ginagawang basehan ng pagiging maputi para tawaging maganda o gwapo.
Mga apo, huwag niyong ibaba ang mga sarili niyo. Hindi porkit maitim ang balat natin eh pangit na tayo. Nagkakamali kayo. Ang kagandahan naman eh nasa taong tumitingin. Maaaring kasing maganda sa iyo ang isang bagay pero pangit naman sa iba. O di naman kaya pangit sa iyo pero maganda sa iba. At saka ang panlabas na kagandahan ay naglalaho. Sampo, dalawampo o tatlumpung taon.
Yung mga magagandang babae o mga gwapong lalaki na nakikita nyo sa T V, tatanda rin at kukupas rin ang kagandahan nila. Tandaan nyo na ang maganda ay ang kagandahan ng loob nyo. Yun, hindi yun kumukupas. At isa pa, kung malakas ang kumpiyansa mo sa sarili mo at naniniwala kang hindi ka pangit, eh hindi ka magiging pangit. Ipagmalaki niyo kung anong meron kayo, mga apo. Lola Dikang. Teka, si Jesryl ba kamo yung nang-iinsulto sa'yo? Eh, di ba crush mo siya? Opo, Lola. Kaya nga po nasasaktan ako ng ganito. Ay nako, kalimutan mo na nga ang lalaking yon. Hindi siya nararapat sa'yo kasi masama ang ugali niya. Marami ka pang lalaki na makikita at magmamahal sa'yo ng tapat. Isipin mo, apo, hindi lang ang katulad ni Jesryl ang magpapaiyak sa'yo. Huwag mo nang iyakan pa ang lalaking yon. Opo, Lola.
Gaya ng maraming tao na may kaibahan ng itsura, na may itim ang balat, bilugan ng buhok, ang ilong, kakaiba ang tubo ng kung anumang bahagi ng katawan. Lumaki si Rimeya sa matinding panlalait. At gaya ng lahat ng bata na nagkamulat, na tinutukso ng mga kalaro at kaibigan, si Rimeya ay tinubuan na ng kalyo ang kaluluwa. At natutuhan ng bawat pangungutya ay salagin, kontrahin, balikan, at alam kung kailan lang babaliwalain. Halos lahat ng uri ng pang-aasar ay nadinig na niya. Negra, ulikba, kulay uling, et cetera, et cetera. Ito lahat ito ay mula sa mga taong hinusgahan siya dahil lamang sa maitim na kutis. Pero mga kapatid, lahat ito ay natutuhan niyang palagpasin na lamang o di kaya tanggapin na lang. Pero dumating ang punto na gusto niya nang sumuko at minsang hiniling sa Diyos na sana ay hindi na lang siya pinanganak. Dahil ito sa pag-ibig.